Welcome back sa ating mga balitang basketball. Ipamimigay na lang po ng Chicago Bulls itong si Nikola Vucevic gayong bigo silang maitrade ito. Ayon mismo sa pinakalatest na impormasyon at detalye patungkol kay Nikola Vucevic, itong Chicago Bulls ay napapagod na sapagkat mapahanggang sa ngayon ay wala silang offer na natatanggap sa kanilang veteranong big man. Kung gayon man nga ay mapipilitan silang i-buy out na lang ito at i-waive. Bakit nga ba inalat itong Chicago Bulls kay Nikola Vucevic at walang team na may gusto sa kanya? Well, ito po mga idol ang pinaka-latest, ang Golden State Warriors. Sinubukan nilang mag-trade para kay Nikola Vucevic bago sumapit ang trade deadline noong February. Ngunit hindi po natuloy ang trade dahil sa mga rason. Una, yung kanilang negosasyon, walang mapagkasunduang mga asset ang dalawang team, ang Bulls at ang Golden State Warriors. Nahihirapan sila sa mga assets, sa mga players. Yung isa ay umuoo, yung isa naman ay humihindi. Hindi sila komportable sa kanilang mga asset na matatanggap. Pangalawang rason, mabigat ang kontrata ni Nikola Vucevic. Sa ngayon, siya'y sumasahod ng twenty to twenty million per year sa isang expiring contract. Kabilang din po yan sa mga rason ha, dahil nag-aalangan ang mga koponan katulad ng Warriors na magpakawala ng mga asset, mga picks para kay Nikola Vucevic na malaki ang sinasahod at baka hindi pa tumagal sa kanila dahil papa-expire ang kanyang kontrata. Pangatlong rason, limitado lang po ang kanyang market sa trade. Nasa mahigit thirty-four years old na itong si Nikola Vucevic. Okay naman siya, mayroong mga paikaikang mga injury, mga maliliit na mga injury sa kanyang uh, katawan, pero so far all goods naman siya. Pero kabilang yan kasi sa mga rason kung bakit nahihirapan ang Bulls na makakuha ng isang trade partner para sa kanya. Ngayon, ang magiging talunan ay itong Chicago Bulls kung kanilang i-buy out itong si Nikola Vucevic sapagkat wala silang makukuhang kapalit. Kaya sa mga nagtataka kung bakit hindi nga ba sinunggaban ng Warriors itong si Nikola Vucevic, yan po mga idol, hindi po sila nagkakasundo sa mga asset na kanilang ipapadala at matatanggap. Isa na yata sa ngayon sa pinakaswerteng player itong si Jay Huff, ang bagong center ng Indiana Pacers. Siya po ang ipinalit ng Indiana sa naiwang responsibilidad ni Myles Turner sa Indiana Pacers. Siya po ang magiging starting center nila. Seven-footer itong si Jay Huff at galing ito sa Memphis Grizzlies. Kung doon limitado ang kanyang minuto, dito siguradong umaapaw ito at lalagpas sa kanyang typical na playing time. Magaling itong dumepensa at mayroong forty percent na shooting from the three-point line. Magiging diretsa na ako, lahat ay po pwedeng magawa ng isang player kapag siya'y binibigyan ng mataas na minuto o playing time. At yan mismo sa ngayon ang mayroon itong si Jay Huff sa Indiana. Kung maibibigay niya ang ekspektasyon ng Indiana sa kanya at kung iyon ay kanyang mahihigitan, pwede po siyang maging long-term center nila. At baka matulungan pa niyang makapunta muli sa finals itong Indiana, ano?